Ma, tapos na akong kumain, mahugas puwet ko. Ma! Ah!
Ano ba ba mo? Ano? Yung bibig mo! Ka na nga eh. May jowa-jowa ka na nga, tapos nagpapahugas ka pa ng puwet mo?
Baho puwet ko.
Ang baho-baho pa. Ano ba, kumakain ka ba ng basura? Kumakain ka ng basura!
Ay, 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 ay.
Ano ka ba? Iskang? Nakakabwisit!
Ay, ay, ay.
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Tapos na ako kumain. Ma, tapos na ako kumain, mahugas puwet ko. Ma! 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 Ah!
Ano ba ba mo? Ano? Yung bibig mo! Ano ba yun?
Oh, tapos na ako kumain.
O, ano gagawin ko?
Hugas puwet.
Ang laki-laki mo na hindi ka pa
Ay!
Hindi ka pa rin marunong maghugas ng puwet mo?
Baho ng puwet.
Yung puwet mo, ang daming buhok! Hindi ka pa rin marunong maghugas. Ang laki-laki mo na, nakikipaglaro ka na nga eh. May jowa-jowa ka na nga, tapos nagpapahugas ka pa ng puwet mo?
Baho puwet ko.
Ang baho-baho pa. Ano ba, kumakain ka ba ng basura? Kumakain ka ng basura!
Ay, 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 ay.
Kumakain ka ba ng basura?
Hindi.
Lahat na lang ba iaasa mo sa akin?
Hindi.
Oh, ba't hindi mo magawa yan? Hindi ka natutututo. Lahat na lang gusto niyo iasa sa magulang niyo, paano kayo makakatayo sa sarili niyo mga paa?
Oh,
Kailangan bata pa lang kayo, marunong na kayo. Hindi sa ganyang simpleng bagay lang, hindi pa magawa. Tatawagin pa ako, may ginagawa yung mama mo.
Tatayo na ako ngayon, nalaglag na yung tae ko. Wala na!
Ah! Kasalanan ko!
Mahugas na kasi.
Hayaan mo na yan. Patuyuin mo yan dyan.
Ano mukhang kumakaw niyan eh.
Alam mo, maraming nanonood sa atin tapos ganito yung content natin.
Ay, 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 ay.
Ha?
Sabi mo eh.
Sabi mo. Dito ka na. Hayaan mo na yan. Huwag ka na maghugas.
Oo.
Dito ka, sasabihan kita.
Mabaho yung puwet ko, bahala ka dyan ah. Wow, di na ako naghugas.
Kahit sa simpleng bagay lang, hindi mo magawa. Pati yan, iaasa mo sa akin?
Ngayon ko naman naghugas dati ng puwet ko eh.
Nung baby ka pa nun, baby ka pa rin ba? Tignan mo nga yung mukha mo.
Nabubugbugin kita eh.
Hindi ko nga mahawakan yung tae ko, mabaho nga yun.
Ang arte-arte mo, sarili mong ano mo yun, tapos laging ang baho, ang baho!
Oh, shit!
Ano ba kinakain mo? Basura!
Hindi.
Daga!
Hindi, hindi yung pagkain yan.
Ang tagal-tagal mo pang dumumi. Ilang oras ka doon sa CR? Ah! Ano ka ba? Iskang? Nakakabwisit!
Kaya nga.
Ah! Isa.
Paano na yung tae ko no? Hindi ko na nahugasan yung puwet ko.
Kunin mo. Ipasok mo sa puwet mo. Hindi ka marunong maghugas. Ang baboy mo.
Eh, pumasok ko. Hindi ako pumasok. Lumabas na.
Eh, hindi ka marunong, di ba? Sinabi mo, di ba, hindi ka marunong?
Kaya ayoko tumae. Kaya pinipigilan ko lagi yung tae ko sa ilalim ng lamesa eh.
Ikaw ba lang dumudumi sa ilalim ng lamesa? Kala ko yung pusa. Pusa ka ba?
Hindi, nahulog lang yun kasi Ah!
Bubugbugin kita.
Sabi kita, Papa. Ay!